Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di man lang makaupo, di man lang makatayo. Pinataba ang lupa, kumapal na ang libag, maghapon magdamag, silang nakabilad, kantsaw na marumi raw ang kanilang balat. Bakit? Kailan ba naging kasalanan ang magsipag yung mga tumanda na magbungkal, mag-araro magtanim? Nasusunod sila lang ang pagbubungkalan para sila yung ilibing yung hinahanap nilang pahingang. Hindi nila naranasan ng buhay. Ngayon naman natin mararanasan hindi makakain ng palay, kaya sino nga halili sa panahong darating? O yung mga susunod sa atin ayaw nang maging lalayo sa kanayunan, gusto na patunayan na ang langit nandun lang sa lugar ng mga dayuhan. Kung sino ba ang gipit, pilit na ginigipit, para ba yung tahimik, hindi lalo makaimik, sila mga nasa laylayan ng lipunang kahindik-hindik. Paano nga ba pag-uusapan yung hindi naman binabanggit palibasay? Nasa maling sinag ang tama ng ilaw. Kasi pag magsasaka, lagi dinadapuan ng langaw. Kasi pag magsasaka, madungis at marumi. Kasi pag magsasaka, walang lagi pambili, hindi makakain ng sapat, inaagawan ng mga matapobreng dilat na raw sa ganitong sistema. Ano nga ba ang pruweba? Gaano nga ba kalayo ang diferensya ng isang magsasakang nagugutom at ang sinasabing umuunlad na ekonomiya? Nagrereklamong mahal na ang bilihin. Sisisihin ba natin yung tao nagtanim o yung nagtago ng bigas o sa ginawa nilang hardin? Hinayaang mabulok, may kumakain ng bukbok, tinapon yung mga kamatis at sumobra raw sa pag-iimpok. Payag ka ba? Na silang mga magsasaka, walang bigas na makain, sariling pananim nililimos. Magkaroon na ng pagkain na sa hapag na isihain, payag ka ba? Na barya lang ang sinasahod ng ating mga magigiting, pero halos lahat ng nasa itaas, araw-araw may piking, payag ka ba? Na merong mga magsasakang namamatay sa gutom. O ipagpapasalamat na ligtas sila sa araw ng paghuhukom, payag ka ba? Na nakakakain ka ng masarap, pero yung nagtanim hindi. Kaya mo bang sikmurain na yung dahilan bakit niya kumakain sinisikmura gabi-gabi? Ano ba nga aanihin kapag tinanim mo ay gusali? Ninanakawan mo lang ng katas ang lupang Diyos ang may-ari. Bakit sino bang nagsabi na bunga lang ang inaani? Di ba higit na mas importante kapag kapwa mo na lagi? Magtanim ay di biro. Maghapong nakaupo. Di man lang makaupo, di na makatayo. Salamat po.